Ayan mga kababayan, ito. Yung video natin ay lalabas ano. Kayo nang bahalang mag-decide. Ito pagitan ng Doroteo C and then Recto. Wala po ditong traffic light. Nadaanan lang namin. Medyo malabo lang yung video pero kayo nang bahala mag ano kung ano bang mga ginagawa nito. Halos same same lang talaga araw-araw doon sila. Pero ito, kita nyo naman siguro sa video ko, dito kami sa may Palacio Street, sa may Luneta. Napaka-traffic siguro. Dapat dito sila. Pansin nyo, wala po ditong ano, traffic enforcer. Kaya yung mga nandoon sa may pagitan ng Doroteo, eh, wala naman stoplight dyan. Siguro dapat dito ito ilatag. Ayan mga kabayan, tingnan nyo na lang po kung anong mga ginagawa nila. Ayan mga kabayan, may dadaanan tayo ditong ano, yung M T P B ng Maynila.
Nag
Bibidyoan natin.
Nag-ano pala si kuya, vlog.
Ayan na, tutukan mo ate, ayan na. Sige, sige, huwag kang mahiya dyan. Ayan mga kabayan, ayan. Bibidyo natin. Medyo huwag kang matakot ate. Ayan. Kung anong ginagawa, ito Doroteo C. Pero may traffic enforcer sa gitna. Wala naman stoplight dito. Ayan, oh. Tutukan mo yung, yung ano kuya.
Ganyan lang kuya, oh.
Huwag kang papalata. Eh. Ang, ayan. Tutukan mo yun yung nakatayo. Ayan. Ayan. Anong ginagawa ng mga yan dito? Wala naman ano dito. Wala naman ditong eh, stoplight. Ayan na. Ayan, ayan sila mga kabayan. Oh. Grabe. Kayo na bahala kung ano ba nakita nyo dun sa nadaan, mga kababayan ito. Kayo nang bahalang maghusga. Ba't ang daming M T P B dito? Wala naman ditong stoplight. Ayan, nakita nyo? Oh, yeah. Ito pa isa, oh, nasa unahan. Kalat-kalat sila, oh, di ba? Walang stoplight dyan. Ayan, oh, oh, di ba?